Ba't nyo nilagyan ng 12% bat? Sino bang may idea nun, Mr. Chair? Wala naman dapat. Basahin po ninyo yung ipira in its original form. Wala talaga eh. Bigla na lang nagkaroon ng 6% bat. Pagkatapos binigyan na naman ng another 6%. Kaya, tanggalin natin yon. And then we will present a study na kapag ginawa natin yon, ang ating manufacturing sector, talagang talagang lalaki. Ito po yung problema. Bagsak po ang manufacturing natin. It is not contributing significantly to our economy. Ang ating pong GDP is consumption driven. Dapat production driven. Imagine po nyo yung ating cement industry, Mr. Marasigan, Josek Marasigan. 70% ng production cost is electricity, power. Kaya po hindi sila gubigin hawa. Ah, ang nakikinabang po ang Vietnam. Ayun pong mga cold storage natin kaya hindi tayo maka ng pagkain natin. 60% is electricity. Subukan ninyong ibaba ang production cost by way of reducing the rates of electricity. Para ko nang nakita kung gaano ang threefold, maybe 5-folds, giginhawa ang ating economy. Then, from there, we can collect more taxes. Yun ang gusto naming i-present na alternative. O di, bumaba ang kuryente, tumaas ang economy. Dapat yun ang aralin natin.